Alam niyo ba, nangangarap din ako na minsan maging kagaya nila.
S M Cabanatuan. Palakpakan po natin si Mami.
Ay, piso, piso tuloy.
Ang dami talagang pamimigay, ha? Okay guys, tanong ko lang ulit.
Buddies nga pala, andito kami sa isang uh, handaan sa birthday at binyag ng aming pamangkin. So sila yung mga clown natin. So tatanong ko lang sana, may magic po ba kayo? Magic?
Meron po, sir.
Magic, okay. Talagang uh, masisiyahan tayo, may magic. Para sa mga bata lang po ba yan?
Kahit po sa may adult, pwede rin po.
Apo. Ano nga po pala kayong ano? Ano po pala kayong...
Mga teamwork po kami.
Ah, ano pong company nyo?
Ah, freelancer po kami.
Ah, freelancer ako eh. Ako, humahanga ako sa mga nagmamagic, sa mga nagpapasaya ng mga bata. Alam niyo ba, nangangarap din ako na minsan maging kagaya nila na talagang uh, the best, mga professional, ano? So, mamaya po manonood po kami, sir, ah. Sir, hindi po pwedeng sabihin pangalan niyo, di ba?
Up.
Kahit palayaw, okay, sige.
Yung may kasamang yehey! Ayan. Pina, pina, mas malakas! Yung super, super sa lakas! Ay, yung pinaka, pinaka mahina.
Happy birthday, Snow.
Ala na. At syempre mga adults and parents po natin dyan, huwag daw po muna kayo umuwi kasi bibigyan din daw po kayo ni Mami ng worth of five thousand pesos from S M Cabanatuan. Palakpakan po natin si Mami.
Ay, piso, piso tuloy.
Ang dami talagang pamimigay, ha? Okay guys, tanong ko lang ulit. Sino gusto ng prizes? Okay, ganito guys, gawin natin games. Sino gusto ng prizes? Mahina, wala akong marinig. Gawin ko ng dalawa. One for boy and one for girl, okay? Sino gusto ng prizes? Kailangan guys, sabay-sabay po tayo itong gawin ko ng tatlo tituklaw na yan. Okay, isa pa ha? Sino gusto ng prizes? Kailangan po, eh, ito, sige gawin ko ng apat, eto. Ayan, eto guys, kung sino yung maunang sasagot ng ako tapos nakatayo, bibigyan ko kagad ng apat na prizes sa akin. Ready? Sino hindi naligo? Hindi ka naligo, ah. Hindi, joke lang. Okay guys, sino na dito gusto sumali sa ating games? Taas ang kamay. Sino, sino? Ah, eto muna si Kuya. Halika rito Kuya, madali lang naman yung first game natin eh. Okay, meron muna ako isang upuan. Ayan. Okay Kuya, dito ka, tungtong ka dito. Tungtong ka sa upuan natin, tungtong ka. Ayan. Okay Kuya, tanong ko lang po muna, ano po yung pangalan mo?
Tito.
Ilang taon na po?
Fifty.
fifty. May asawa na po ba?
Opo.
Opo. May anak na po ba?
Opo.
Ilan anak mo?
Sampu.
Sampu. Ilan asawa mo?
Tatlo.
Nakainom ka po ba?
Opo.
Ano ininom mo?
Red
Redos. Sino kainuman mo?
Daddy.
Dahil ako, nalagay kay mami. Okay, sasabi mo lang, happy birthday, Snow! Mahabang mahaba ah. Okay, ready? Get set, go! Lalakasan, teka lang, lalakasan mo ha. Okay, ready, get set, go! Yung mas malakas dyan ha. Okay, ready, get set, go! Ikaw naman, Tito Club, bibilangan mo siya para may score. Okay, ready, get set, go! Lalakasan mo yung pagbibilang mo ha. Okay, ready, get set, go!
Happy birthday, Dad!
Naka twenty, palakpan naman po natin si Kuya yan. Lista tayo yung score niya para mamaya pagka tinawag ko kayo may prizes kagad dito si ate. Ah, punta ka dito ate. Ganda ha. Okay, harap ka sa kanila ate. Okay, ano po yung pangalan mo?
Lorraine po.
Ilang taon na po si Ate Lorraine?
Eight po.
Eh, nag-aaral na po ba?
Opo.
Eh, mabuti sa kids yan, habang bata, mag-aral na mabuti para someday may magandang trabaho. Ano nga po pala pag nakapagtapos ka na sa pag-aaral mo, ano gusto mo paglaki mo?
Doktor.
Doktor, wow. Palakpan naman po natin isang doktor. Ayan, ano ginagawa ng doktor?
Nagagamot.
Nagagamot na may sakit na tao,
Sakit. Tao. Na may sakit.
sakit na ubo.
Ubo.
<laughs> Okay, ready? Get set, go!
Happy birthday, Snow!
Naka twenty-one naman siya. Yan. Ayan. Barkada ko ito eh. Halika na rito. Okay, tungtong ka rito kuya. Ano po yung pangalan? Ilang taon na po?
Six po.
Ikaw, ano gusto mo paglaki mo? Ano gusto mo paglaki mo? Pilot. Oh, ano ginagawa ng pilot?
Nag-aeroplano po.
Nag-aeroplano. Okay, ready, get set, go!
Happy birthday, Snow!
Naka twenty-eight. Wow, siya highest score natin. Okay, sino pa? Ito, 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 sino? Halika dito, kuya. Ang pogi, ah. Okay, tungtong ka dito, kuya. Ano pa yung pangalan?
T E po.
Ilang taon na po?
Seven.
Ikaw, ano gusto mo paglaki mo?
Ano po?
Ano po? Ha?
Engineer po.
Engineer, wow. Ano ginagawa ng engineer?
Maggagawa mo ng bahay.
Ayan, okay, ready, get set, go! Hawakan mo yung mic ha, go!
Happy birthday, Snow!
May kabag ka ba? Eh, nakailan siya? twenty, ayan. twenty din, ayan. Ito si Kuya. Sali ka na, Kuya. Hindi lang na po lahat sasali para lahat mamaya may prizes.
Galingan mo, Kuya Ray, na. Aba, magaling ah, oh.
Ah. Mukhang malungkot si Kuya, ha. Huwag mo isipin yung problema mo. Makakabayad din kayo sa kuryente. Lugar lang. Ano kayo pangalan?
Prince po.
Ilang taon na po?
Eight.
Ikaw, ano gusto mo paglaki mo?
Sundalo.
Sundalo. Ano ginagawa ng sundalo? Ano? Namamaril ng eagle. <laughs> Okay, ready? Get set, go! Hahabaan mo, Kuya, malaki ang voltahe mo, ha? Okay, ready? Get set, go!
Happy birthday, Snow!
Naka thirty-one na! Yes, sir. Okay, sino ba si ate? Halika dito, ate. Sali ka na rin. Ayan, halika na, ate. Halika na. Ayaw. Okay, sige. Tawagin na natin yung highest score natin. Si Kuya. Kuya, halika rito. Ayan, yung naka thirty-one. Halika rito, Kuya.
Kuya Ray, panalo ka.
Ayan. Ah, dito ka. Kaya ako titignan ng isang prizes. Okay, dito ka, Kuya, dito. Ayan, dito ka. Okay, Kuya, meron ka ng isang prizes sa amin. This for you, ayan. Siyempre, gagawin kong dalawa yan pagka natalo mo mas mababa sa score mo. Payag ka ba doon? Okay, sige, tawagin natin mas mababa sa score mo. Sino yung naka thirty, twenty-nine, twenty-eight, twenty-seven? Nakailan po siya? twenty, sino yung naka twenty-one? twenty-one, ayan.
Yun.
twenty-one, twenty, sino yung naka twenty? Okay. Halika dito, kuya, naka twenty. Ayan. Okay, dikit-dikit kayo ha. Ulitin nyo lang po ulit yung kanina. Happy birthday, Snow! Sabay-sabay po kayong tatlo. Ang unang uminto, pangalawa, tanggal na sa games natin. Ang matitira is may double prize sa amin. Okay, ready? Get set, go! Lakasan nyo. Okay, ready? Get set, go! Sabay-sabay po kayong tatlo. Okay, ready? Get set, go!
Happy birthday, Snow!
Teka, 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 teka. Okay, ready? Get set, go!
Happy birthday, Snow!
Hop, palakpakan po natin si Kuya. Yay! Talo. Then, bigyan na rin natin siya ng isang consolation prizes. Okay, thank you.
Yun, oh.
Okay, upo ka muna, Kuya, ha? Okay, magharapan po kayong dalawa.
Galing ah.
Ayan, magharapan po kayo. Okay, ready? Get set, go!
Happy birthday, Snow!
Oh, palakpakan po natin si Kuya. Yay! Talo din. Ayan. Thank you, Kuya. Ayun, ate, ikaw nanalo dito sa games natin. Pamimili kita ng prizes. Mga gusto mong prizes, malaki, maliit.
Pwede naman po.
Malaki, maliit?
Kung meron na lang po maliit or malaki.
Hindi, isa lang mamili ka lang. Malaki o maliit?
Malaki.
Malaki, nagkamit ka ng brand new Orocan, ang plastic na walas. Ayan. Ay, joke. Medyo ko lang okay. Bigyan na natin siya ng double prizes, Tito Clown.
Si mami yan, si mami.
Ayan, dahil siya nanalo.
Mami niya, ayun.
Okay, this for you, ate. Ano masasabi mo?
Thank you po.
Dahil nag-thank you ka, marami pa kami prizes, dadagdagan ko pa ng isa yan. This for you. Ano masasabi mo?
Thank you po.
Dahil mabait yung bata, dagdagan ko pa ulit ng isa yan. This for you. Ano masasabi mo?
Thank you po.
Basta huwag mo lang kakalimutan yung thank you mo, dadagdagan natin yan. This for you. Ano sabi mo?
Thank you.
Mabait na bata, dagdagan pa ulit natin ang dalawa, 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 dalawa. Yan. This for you. Ano nga po pala yung pangalan mo?
Lorraine po.
O hindi ka nag-thank you, bawiin ko na lahat yan. Hindi, joke lang. Bigyan mo na siya ng double prizes, Tito Clown. Ayan. This for you, ate. Ano masasabi mo?
Thank you.
Thank you, and
Happy birthday, Snow kasi.
ayan, thank you and happy birthday. Sino pa walang prizes? Buti nga. Bring me something, una-una mo ang padala dito sa akin na tingin po sa baba, baka meron po dyan ha. Buhay na langgam. Go! Ay, yung mga mami, daddy, tito, tita natin, pwede po tayo sumali para po may prize yung mga kids natin.
Bilis, eh, uh, Elvis! Bilis!
ten, nine, eight, seven, hanap,
Buhay na lang ka. Toink, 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 toink.
seven, six, five, five seconds, four.
Iso, nakakita ka na? Nakakita na?
Eh, yung mga mami, daddy, tito, tita natin, pwede po tayo sumali para po may mga prize yung mga kids natin, ha?
Asan? Ayan si Kiso.
ten, nine, eight, seven, six, five, five seconds, four, four seconds left,
Sa akin. Kiso, hanap na.
three, three, two,
Nakita ka na? Okay, balikan kita.
mamaya na, two, two seconds, two, ayan!
Wala mahanap lang ka mo.
Eto, namatay na yata. Okay, focus. Ayun. Patay. Bulag pa. Hindi, sino nagdala? Bigyan na natin ng prizes. Ito yung prizes mo. Ayan. Ganun lang kasimple, ganun lang kadali.
Sabihin.
Next, bring me, bring me something. Una-una magpadala dito. Makinig pong mabuti, baka meron na ito sila tita, mami, ha, o lola.
Hello? Hello?
Limang piso.
Birthday, Snow.
Go! Ten! Nine!
Dalawang pirasong kulay puting buhok. Go! Ten! Magpaalam kayo ha, huwag niyong uubusin ha. Ten, nine, eight, seven. Ayan na! Ayun. Ang dami eh. Okay, check lang po namin ha. Kalahati, patay, kalahati, itim, patay na, kulot pa. <laughs> Magar lang, bigyan na. Ah, sige, bigyan ko na rin si Kuya. Tingin pa ako sa dito lang. Ah, ito po muna. Okay, next, bring me, bring me something. Una-una magpadala dito sa akin na kung merong matabang mami o tita, magdala dito ng pinaka-sexy mami o tita. Go! Ten! Okay po, tapos. Ah, sige po. Ayan, sige.
Nay, diyan kayo, Nay. Huwag kayo aalis. Ah, si, si birthday.
Ah, dito po muna tayo na, ha?
Si birthday girl, oh.
Ayan.
Sexy mommy.
Okay, tapos.
Lol, ma'am.
Ayan. Okay. Ah, sige, bigyan na rin natin si... Ah, sige, mahabol pa po kayo, ha? Ah, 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 sige, bigyan na rin po at lahat magkaroon ng prizes, ha? Ah, tita, ito po muna.
Ay, si, si Snow, ah.
Thank you po, ha?
Nanalo, ah.
Okay. Pabilisan lang, baka meron dito, ha? Wedding ring yung may pangalan. Go! Ten! Nine! Ayun.
Yan.
Tapos, parang nakikita ko na kung sino yung mga naglalaro, ah. Okay, basahin ko lang po yung pangalan, ha. Ang pangalan niya is Tambunting, galing pa sa Lando. Nagpamigyan na na natin ang order. Ito po, ha. Okay, next, bring me, bring me something. Una-una magpadala dito sa akin ng pinaka, pinaka mahabang sinturon or the longest belt. Go! Ten! Nine! Eight! Seven! Six! Baka meron pa dyan. Six, five, para lahat magkaroon ng prizes. Six, five, four, three, three seconds. Two, one, zero. Okay, pakipus. Ayan. Sino nagdala nito?
Isa wala.
Ay, hindi ka rito, kuya. Ayan.
Happy birthday! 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 Happy birthday!